Pa dito, no?
Oo. Malaki talaga itong isang to. Kunin na natin to. Medyo bangin to eh. Ilalim bangin yan. Ayun oh. Bangin. Ayun oh. Eto guys, oh, grabe yung sobrang baba ng bahay ng gagamban to. Ayan. Kasi babang baba lang siya.
Tapos po.
Ayan oh.
Ayan, ayan.
Sa dami ng gagamba, ayan. Sunod-sunod yan. Ayun, doon, nandun lang naman siya eh.
Nakaramdam na.
Tapos ito pa.
Oo.
Ayan oh. Ayan pa. Tapos meron pa doon. Ayun oh. Ayan, malaki din yan. Tapos saan pa yung Josh, yung mga nakita mo?
Ito po, ito ko ito, ayun.
Saan?
Laki din, oh, ayan.
Ayan oh, ito oh.
O baka meron pa dyan sa kabila.
Ayan oh, ang dami gagamba.
Ayun po, ayun po, ayun po.
Ayun pa.
Ayun, oh.
Ayun oh.
Ayun, oh.
Saan pa? Ayun pa oh.
Ayun po, ayun, oh.
Gagi, ang dami.
Ito po, meron pa dito.
Meron pa ba dyan?
Kukunin ko na ito. Ayun, ito po, oh. Baka meron pa dito sa baba.
Gagi, sobrang daming gagamba.
Ito po. Baka meron pa dito sa kabila.
Saan part ba to? Ito, ayan oh. Undas pa to, ayan oh.
Saan? Oh, ito. Oh, ayan.
Ang dami. <laughs> Grabe naman.
Dami nila dito.
<laughs> Ang dami.
What's up, guys? Charot.
<laughs>
<laughs> Feel ko meron dito sa loob. Ano?
Oh, dalawa-dalawa nga yung gagamba dito.
Ay, oo nga, no.
Ayun oh. Ayun oh. Ayun pa yung isa. Magkadikit lang halos. Baka meron pa. Wala na, no? Dalawa lang sila.
Ito, kay Che, meron dito. Doon nakita ko.
Sige, sige, puntahan natin. Ay, meron ba? O, sige, sige, balikan ko na lang. Tignan natin yan. Malaki.
Malaki.
<laughs>
<laughs> Malaki na.
Gagi ka, eh. Kisan.
Hello!
<laughs> Uy, gagi na wala.
Wala, nasaan na yun? Wala.
Ito ba? Ibang gagamba.
<laughs> Diba?
<laughs> Ay.
Saan na yun?
Guys, anong gagamba?
Nakaramdam siguro yun.
Anong tawag sa inyo nito? Anong gagamba ito? <laughs> Nawala yun dito.
<laughs> Nawala yung gagamba dito. Laki pa naman yan.
Nagtago siya.
Hindi siya magtago ah.
Nasagi yung ano, yung tulugan niya.
Oo, oh, dito sa gitna kami. Laki din.
Tumalon siguro. Or saan ba? Nandun. Ay, okay. Ito siya. Ayan oh. Oo nga, malaki nga siya.
Laki nga eh. Ano, kunin na natin.
Oh, malaki nga to. Ay, malaki nga to. Ayan oh, malaki. Ayun guys oh.
Sabi ko sa'yo eh. Kunin ko na.
Malaki nga.
Laki mo eh.
Oh, kunin mo na, gagi, malaki nga siya.
Ayun, malaki rin yan. Oh.
Ito.
Kunin na.
<laughs> Gagi, akala ko nag-joke ka lang.
<coughs> Laki, no?
Ang laki nito.
Mama, uy.
<laughs> Sakit, sakit mga gat yan.
Laki ng ulo.
<laughs> Sige, lagyan nga natin ng tipaklong. Ayan, ito tipaklong. Ano yun?
Baka.
Ayan o. Ayan o. Kakainin niya kaya? Wala, ayaw niya. Nahiya siya. <laughs>